Nakiisa ang mga mag-aaral, guro, at kinatawan ng apatnapu't pitong eskwelahan mula San Fernando, Pampanga sa ginanap na Environmental Summit for Schools sa Department of Education Building sa City Civic Center nitong Martes, January twenty-eight. Pinangunahan nito ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO at mga katuwang nito. Kasama sa mga dumalo sa nasabing aktibidad si Mayor Vilma Caluag at si Acting C E N R Officer Maria Teresa Doble. Ayon kay Caluag, patuloy ang pagsisikap ng L G U na mapanatili ang malinis at ligtas na kapaligiran sa lungsod. Labis din ang kanyang pasasalamat sa longtime partners ng syudad gaya ng Mother Earth Foundation at Global Alliance for Incinerator Alternatives o GAIA. Ibinahagi naman ng Regional Coordinator ng GAIA Asia Pacific na si Froilan Grate kung paano makatutulong ang mga paaralan at kabataan sa layunin ng San Fernando na maging isang zero-waste city. Nangako ang mga mag-aaral at guro na ipagpapatuloy ang kanilang mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalinisan hindi lamang sa kanilang mga eskwela kundi sa buong City of San Fernando. Dumalo rin sa aktibidad si Vice Mayor B J Lagman na nagpasalamat kay DepEd C S F Schools Division Superintendent Doctor Shirley Zipagan kasama si Assistant S D S Doctor Jerry Dimla Cruz sa kanilang suporta upang maging matagumpay ang summit. Neriza Man, C L T V thirty-six News Intern.